Kaya pala tumutulo sa baba. Sino ba may gawa nito? <laughs> Yan. Sige, akong bahala dyan. Kuya Jim. Gagawan ko ng paraan yan. At ayan na nga po, no, napakalaking butas. Pero bago natin tapalan yan, kailangan natin linisin yung gilid niyan. Yan. At ang gamit ko ay ang Ingco wireless grinder. Yan, napakalaking tulong sa akin yung grinder na yan kasi hindi ko na kailangan magdala ng extension, diba? Mabilis yung trabaho ko. Kaya sobrang ganda gamitin itong Ingco grinder. Yan, nalinis ko na nga po, no? Yan. Yan, malinis na. Kaya yung lalagay nating sealant ay kakapit na siya ngayon sa bubong kasi makinis na siya. Ayan po yung gagamitin ko. Vulcaseal. Uh, yan. Lunasan ko na. Na-applyan ko na po siya ng Vulcaseal, pero yung ginamit ko dyan, Elastoseal. Yan. Kasi meron akong konting Elastoseal, yun yung ginamit ko. Yan, Elastoseal po yan. Hindi ko, ang pinagkaiba po pala ng Elastoseal, no? Yung Elastoseal malambot siya ipahid, pero matagal siya matuyo. Yan. Masarap siya ipahid kasi parang madali siyang kumapit. Tapos, uh, swabing-swabe kasi para siyang basang-basa. Ayan, tapos na po siya. Nalagay ko na po yung Elastoseal. At tinapalan ko pa po para mas sigurado. Nilagyan ko yung balat ng Elastoseal, nilagay ko pa. Tapos yan, nilagyan ko pa siya ng uh, Vulcaseal ulit. Yan, Vulcaseal na nasa ibabaw na yan. Medyo mahirap i-apply yung Vulcaseal. Kailangan talaga professional kang gagawa pag yung Vulcaseal. Yan, no? Patapos na natin tapalan to. Ayun na, ang laki ng butas niya. Sana okay na. Update ko kayo pag tumulo pa. Pero tingin ko parang okay na yan kasi ang dami ng palaman niya sa loob. Ayan. Alright. God bless.